Ah. So, what's up guys? Uh, this is Palawan Home Provider. At uh, nandito ako ngayon sa isang area sa sitio na sakop ng Abungan. At sinadya ko dito yung uh, viral ngayon na isang uri ng niyog. So marami tayong naririnig tungkol sa mga niyog or sa mga balita na kakaiba, kagaya ng uh, puno ng kahoy na namunga ng saging. So meron ding uh, saging na dalawa yung puso. At ito naman, sa buong buhay ko ngayon ko lang ito may experience. Isang uri ng uh, niyog, so seedling ito ng niyog, kung saan ang puno nito at saka yung dahon ay puti. So first time ko itong ma-experience at gusto ko uh, mapatunayan, makita din ng personal. So tara guys, samahan niyo ako. Amo na isa nong? So ito guys. Wow. So walang uh, editing yan. Hindi na to inedit na video. So kung makikita nyo, ikumpara nyo dito sa isang uh, seedling din ito. So kulay, kulay green siya. Ito yung natural na madalas nating nakikita at madalas nating itinatanim. Ito yung nagiging uh, kakaiba. So kung titingnan, para siyang plastic. Ayan. Kulay puti yung kanyang dahon. Wala kang makitang kahit anong uh, pigment or kulay na green. So pwede na siya angat, no? So angatin ko ito. Tingnan natin yung ilalim niya. Ayan, oh. So niyog talaga ito. Ayan. Pero makikita mo, puti yung kanyang uh, puno na tumubo. So lagay natin balik dito. So konti lang kami dito ngayon. Uh, hindi kasi ito exclusive. So uh, konti lang yung nakakaalam nito kasi ba baka nga pagkaguluhan ng mga tao pag nalaman nila. At first time ko rin uh, naka-experience or nakakita ng ganitong uri ng uh, niyog. So hindi ko alam kung uh, meron na kayong uh, naranasan or nakitang ganitong uri ng niyog. Pero ito ay, ito yung trivia. Ang siste, itong niyog na ito ay uh, ibinibenta online. So kung titingnan mo, Uh, parang natural lang siya ng niyog, pero puting-puti. At ang bintahan nito online ngayon, pila ka ni baligya si Ninong? twenty-five. So ibinibenta ito ng twenty-five million. So uh, mayroon na silang mga potential na nakausap kasi nga kakaiba nga ang uri ng niyog na ito. So pinost nila ito sa Facebook, no? Sa Facebook, ibinibenta nila ito. So kung mangyayari, ito yung magiging pinakamahal na uh, variety ng niyog ngayon. So walang editing ito ha. Kahit tingnan natin ulit. Ayan. Pati yung puno niya eh, sa ilalim eh. Ito yung pinaka ano niya. Puting-puti yan. Yan. So malalaman natin kung anong uh, mangyayari. Ayan. Compared natin dito sa isa. Oh, ito. Seedling din ito ng niyog. Pero ito yung natural. Kulay green siya. Green din yung kanyang dahon. At ito ang kakaiba. Ayan. Okay guys, so maiksing video lang ito. At uh, mag-comment na lang kayo sa ibaba ng mga komento nyo, mga uh, experience nyo kung meron man. At i-update ko kayo kung ano nangyari sa niyog na ito, kung uh, nabenta, uh, nagkaroon ba ng buyer, naibenta ba ng uh, successful ba yung pagbibenta. Uh, for the first time, ito lang yung mai share ko sa inyo. Maraming salamat. Good luck sa lahat at sa mga nagpapa-shoutout. Wala kasi akong dalang listahan. Uh, next time na lang. See you soon.